Tara guys, samahan niyo ako sa ating adventure. Kukuha tayo ng pako. Nandito na magsisimula ang ating adventure. Yan. Papunta ako niyan. Tapos may ituturo ako dyan eh. Nakikita nyo ba yan? Di sa akin yan. <laughs> Joke lang. Ngayon, tara na. At dito nga, natigilan muna kami saglit. Kasi nga, ah, papaisip kami, saan pa kami pupunta? <laughs> Joke lang. Ayan na, nagsisimula na kami maglakad sa aming pupuntahan. Medyo, ah, makati nga lang talaga yung mga damo dito. Oo. Ko alam eh. Basta si ate lang sinusundan namin. Alam daw niya yung daan. <laughs> Sundan lang natin si ate. <laughs> Saan siya pupunta? Tara na, tuloy natin tong adventure. And finally, andito na rin tayo sa ating pagpapakuan. Ayan ako, nakatayo. Ish. Siyempre, papakita muna natin ang bida. Ching! Ay, nakatalikod nga lang guys. Pero naghahanap ako dyan guys. Wala pa ako nakikita. Finally! Ay na nga, nakakita na ako guys. Yan. Mga tatlong piraso yata yan guys, or lima. I think, ganun. Alam nyo guys, uh, ganyan lang naman pagputol niya, no? Kita nyo naman, <tsk> sarap niyan pag adobo o kaya gata. Pero karamihan dito, adobo ang ginagawa dyan. Yan o. Yeah. Ganda, di ba? Sheesh! <laughs> Yan. Yan guys. Binabali lang yan guys. But, nagagalitan pa nga ako niyan eh. Kasi maikli daw yung putol ko. Pero para sa akin, ayos lang yun. Hmm, makakain naman eh. And guys, dito nagtatapos ang ating adventure. Thank you for watching.